So, naluto na mga kanoypi. Yan na yung nilagang baboy natin. Yan, the best. Naimas atoy si data yung lauya ta nalamis ti panahon. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. Nandito na naman tayo ngayon sa parkingan ng mga motor. At nandito na rin yung kape ko. Ayan. Kagigising ko lang mga kanoypi. Bale, ipapakita ko na sa inyo si Milo at para makita nyo yung update sa kanya. Siyempre, 7 days na nakaraan simula nung pinakapon ko siya. Ngayon, makikita nyo na siya mga kanoypi. So tara, punta tayo doon. Ay, maraming sinampay. Pagpasensyahan nyo na. At mahangin. Dito na. Si Milo. Ayan. Yan na si Milo mga kanoypi. So, pakawalan muna natin siya mga kanoypi, no? Ayan. Ito na ngayon si Milo. Ayan. Ayan, tignan niyo siya mga kanoypi. Yan na ngayon si Milo. Simula nung nakapon siya. After 7 days, ito na siya. Pakita mo nga yung puwit mo, Milo. Talikod ka, talikod. Ganyan na siya mga kanoypi. Ayan. Umihilom na yung sugat niya. Wala na. Lagay natin yung harness mo. Para hindi gumala mga kanoypi, umaambon eh. So, yan na si Milo. Nasa taas ng mga motor. <laughs> Huwag ka nang pupunta dyan, naambon. Dito ka na lang. So, maambon ngayong araw na to mga kanoypi at mahangin. Malamig na naman yung panahon. So, papakawalan ko sana si Milo. Kaso, naambon. Baka magkasakit mga kanoypi. Kaya dito na lang. Araw-araw naman yan na ano, pinapakawalan ko siya dito sa parkingan. Sarap talaga humigop ng kape sa umaga, no? Kaso, hindi na mainit yung kape ko, mga kanoypi. Ha? Mamaya magkakape na lang ako ulit. <laughs> Pakainin muna natin si Milo. Bigyan muna natin siya ng kanyang almusal. Di ba? So, pakainin muna natin si Milo ng favorite niya. Ayan. No. Oh. Pagkatapos ko siyang mapakain, lilinisan ko na yung kanyang kulungan. Ito, si Milo, magaling na, di ba, mga kanoypi? Gabi-gabi yan na lumalabas pag out ko ng trabaho. Pinapakawalan ko rin siya para gumala dito. Pero nakaharness siya mga kanoypi para ano, secured, mabilis lang siya na hulihin. Saglit, saglit, saglit. Yan. Tapos na, no? No. Tayo ka nga, tayo. Tayo. Ayan si Milo, laki-laki na niya, no? Lana, bitin ka pa. <laughs> Ayan yung update kay Milo mga kanoypi. Nakita nyo na siya. Tapos ko nang nalinisan yung kanyang kulungan. Tapos ko nang napakain si Milo. Samahan nyo ako ngayon mga kanoypi. Pupunta tayo kay Lau Panyang dyan sa tindahan. Bibili ako ng tawag nun, sibuyas. Tapos titingin na rin tayo ng gulay nun. Magluluto tayo ng nilagang baboy ngayon mga kanoypi. Para may sabaw tayo ngayon. Kasi malamig yung panahon. So, punta na tayo ng tindahan mga kanoypi. Maglalakad na lang tayo. Hindi na natin gagamitin si Solid. Malapit lang naman eh, di ba? Wala kasi akong sibuyas at ano. May repolyo na ako doon pero bibili pa tayo ng patatas. Para masarap yung nilaga natin ngayon. Nilagang baboy! <laughs> So wala pala akong face mask. Pagsusot muna ako mga kanoypi, no? Ayan, may face mask na tayo. Sobrang lakas ng hangin, tinatangay yung payong ko. Grabe!
Oh. Tignan nyo naman mga kanoypi. Nagmumoist na yung salamin ko. Ito yung mahirap pagkuan. Nakasalamin. Tignan nyo yung mga gulayan ng mga Taiwanese, oh. Ganyan-ganyan lang pero ang gaganda ng mga tanim nila. Mahilig kasi silang magtanim mga kanoypi. Masisipag silang magtanim ng mga gulay. At hindi sila mahilig sa mga karne. Mas gusto nila yung mga gulay, isda, ganon. Sa ating mga Pilipino, mas gusto natin yung mga karne-karne, di ba? Kaya yung mga buhay ng mga Taiwanese, mga kanoypi, ang hahaba. Ayan, dito na tayo. Hindi lang tayo dito.
那都不用嘛，说标口如果要选举的话，
Yan, sibuyas.
到这种的话，我有可能啊，
Patatas. Walang patatas. Ay, nandun mga kanoypi.
没有啊，那在未来
Ayan, patatas. Isang piraso lang.
还有，所以我才说要自己来，所以说单子来过来，这个
Ito na lang. Isa.
哎，这样久啦，那个都
So, kuha rin tayo ng beans mga kanoypi. Kunti lang. So, sipin, hawla. Kema, ano pa niya?
可以啊，我要看多少钱？
How?
哎，我单子嘞。
So, tama na to. Ganito lang, konti lang. Tapos patatas, sibuyas. Pili na lang ako ng tinapay. Ayan. May star margarine ako doon mga kanoypi.
30好不好？
Sansi, how?
好，30。
Sipin.
谢30、14、21，这个40，105。
Ipiling 105 lahat mga kanoypi. So yun, ito na yung nabili natin. At kunin na natin yung payong ko. Hindi yung payong. Ay, buti na lang may tindang gulay si Panyang ngayon, di ba? Para may pansahog tayo sa ano, sa nilaga nating baboy ngayon na lulutuin. Yung gulay ko lang kasi doon, isang sayote, <laughs> isang repolyo na maliit. Yun lang yung gulay ko mga kanoypi. So yun, ganyan pa rin ang panahon. Mahangin at naambon. <laughs> Kumusta pala kayo dyan mga kanoypi? Saan mang sulok ng mundo na mga solid kanoypi na nanonood? Kumusta, kumusta? At pagpasensya nyo na mga kanoypi, no, na ano, na natatagalan ako bago ako nakakapag-reply ng mga comment nyo. Busy kasi <laughs> mga kanoypi. At pagpasensya nyo na kung hindi tayo nakapag-shoutout last vlog. So ngayong vlog na to, sisiguraduhin ko sa inyo na makakapag-shoutout ako sa inyong mga solid kanoypi na nanonood. Lakad muna tayo. So ito na yung karne natin na lulutuin. Yan. Kunti lang siya mga kanoypi. Lalagyan na lang natin ng gulay. Lalagyan natin lahat tong Baguio beans, patatas, tapos may repolyo pa ako doon eh. Yung tinapay na yan, baon natin mamaya. So hiwain ko muna to para may salang na natin
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
itong karne ng baboy. Lalagyan na natin ng tubig mga kanoypi at isalang na natin sa kalan. Yan.
Ayan. Salang na natin dito. So, habang pinapakulo natin yung karne ng baboy, mga kanoypi, hiwain ko na tong mga gulay na ilalagay natin. Mamaya natin lalagyan ng sibuyas yon pag kumulo na siya. So, ito yung repolyo na gagamitin natin. Galing ito sa tanim ni Kuya Noli. Kuya Noli!
Oo.
Tanim mo to, di ba?
Oo, tanim yan. Sa likod. Libre.
<laughs> Ang kikit ng kono, mga kanoypi, ng repolyo. Bali, binigay ni Kuya Noli sa akin to. Yan mga kanoypi, na hugasan ko na to, repolyo. Tanggalin lang natin yung ano. Bali, slice lang natin na ganyan. Yan. Ang cute ng repolyo. <laughs>
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me.
Yan. Nahulog pa. Tapos lalagyan na natin siya ng paminta. Pamintang buo.
Ang cute. <laughs> Yeah. So, ayan. Tignan natin. Ayan. Wow. Sarap nito, mga kanoypi. Ayan. Mausok-usok pa. Ayan, ilalagay na natin tong patatas. Ayan. Takpan na natin. Ito yung niluluto nating nilaga sa Ilocano, Lauya. Lauya, titawag mita mga kanoypi. At linaga nga baboy, ti Tagalog. <laughs> So, naimas ti si Datay Tata, di ba? Sa mga Ilocano dyan, nakaka-relate sa mga sinasabi ko. Di ba mga kanoypi? Naimas atoy si Datay yung lauya ta nalamis ti panahon. <laughs> Natatawa ako mga kanoypi. So, urayan tayo ti pangikabil tayo di Ricardo na nga Baguio beans ken repolyo. Ito mga kanoypi. Kunti lang na patis. Yan. Pampa ano lang yon. Pampasarap. <laughs> Tapos lagyan natin ng asin. Pag kulang pa, dagdagan na lang natin. Maamoy-amoy na naman yung patis. Buksan na natin at mailagay na natin tong ano, tong gulay. Yan, to. Yan o. Yung repolyo na maliliit. Yan. Ayan mga kanoypi. Pan natin. So, naluto na mga kanoypi. Yan na yung nilagang baboy natin. Ayan. The best. Oh. Sarap niyan mga kanoypi. So, kakain na tayo mga kanoypi. Di ba? Ito yung ulam natin ngayon. Ayan. Nilaga.
Oh, nausok pa. Diba? Kain tayo mga kanoypi. At hihigop tayo ng sabaw ngayon. Ayan. Magsasabaw tayo ngayon. Kasi malamig yung panahon. Ang sarap mga kanoypi. Nalalasahan mo yung gulay. Lalo na yung Baguio beans. Ha! Natsambahan ko na naman tong luto ko na to. <laughs> So, kain tayo mga kanoypi. Ano ang ulam nyo ngayon dyan? Sa lugar nyo? Yan. Mausok-usok pa yung kanin natin kasi bagong luto yan. Ay! Nagimasan ti mga anay nakastoy laang mga kanoypi. Tapos yan, oh. Oh. Taba. Sarap ng gulay nito mga kanoypi. Yan. Yung patatas natin nadurog na. So mamaya bibigyan ko na lang si Kuya Noli niyan. Ayan. Kain tayo mga kanoypi. So hindi ko na tatanggalin tong bunit ko kasi malamig mga kanoypi. Sumasakit yung ulo ko. Init. Yan o. Unang subo. Sarap. Natsambahan ko yung pagluluto natin ng nilagang baboy. Sa Ilocano, Lauya. <laughs> Atin eh, sabaw. Gimas. So, kain tayo mga kanoypi. Tama lang yung nalagay natin na patis. Tapos asin. So ito, ulam ko na hanggang bukas yan mga kanoypi.
Panalo talaga. The best. Masarap pala pag kumpleto yung mga gulay niya. Kasi sa akin, bihira lang ako na magluto ng ganito yung kumpleto ng gulay. <laughs> Laging pag nagluluto ako, laging kulang eh. Minsan yung sahog lang, repolyo, wala nang patatas, tapos yung Baguio beans. Ngayon, kumpleto, di ba? The best mga kanoypi. So, nandyan na si Kuya Noli. Bibigyan natin ng ulam. Para matikman niya yung niluto nating nilaga. <laughs> Natambak, natambaan.
Ano tayo dito?
<laughs> Eh, mas not. Nakachamba.
Sarap yung timpla.
May umano kumpleto gayam ti kuana.
Merkado.
Mala ka lang.
Mas masarap to pag spare ribs. Susunod, spare ribs.
Baka pa.
Baka. Apa na to?
Mala ka karne na ah.
Da.
Naimas sa bono mo te. Ayan, nabigyan na natin ng ulam si Kuya Noli para may ulam siya mamayang gabi.
Natin Laro na. Thank you, thank you.
So tayo, kakain pa tayo mga ha?
Diyan. Kain muna kayo dyan.
So, yun. Bali, sa mga hindi pa nakakaalam mga kanoypi, si Kuya Noli yung kumuha sa akin dito sa bansang Taiwan at pamangkin namin siya mga kanoypi. Pero mas matanda sa akin yun. Kaya kuya yung tawag ko. Paano ba yung, bakit ba naging pamangkin namin siya? Ganito kasi yun mga kanoypi. Yung nanay ko, tapos yung kanyang lola, magkapatid sa ama. Ganun yun mga kanoypi. Kaya naging pamangkin namin siya. So ako, dito pa lang tayo sa kusina, hindi pa ako tapos na kumain mga kanoypi kasi nilalasap ko yung gaano kasarap yung naluto ko ngayon. <laughs> Natsambahan natin yung pagluto ng ganito mga kanoypi, yung nilagang baboy. At ang sarap pala pag kumpleto talaga yung mga rekado niya. Di ba?
Ang sarap humigop ng sabaw. So, balikan ko na lang kayo mamaya. Kakain lang ako. Ubusin ko na lang to. Yan. Yung kinakain ko. Tapos, maliligo. Saka tayo mag-shoutout sa inyong lahat, mga kanoypi. Ayun mga kanoypi, nandito na naman kami ni Milo sa last portion ng vlog na to at magsha-shoutout na naman kami sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. Sa mga nagpa-shoutout, tapusin niyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo kay Sir Rogelio Liabore. Shoutout na rin tayo kay Ate Mercedes Carino Valdez. Shoutout na rin kay Sir Darwin Gamboa from Qatar. Shoutout na rin kay Sir Nelson Absidi. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Yukio Numano, Kazuki Numano, Johan at Ate Loida Casanas from Lungos, Bacoor, Cavite. Shoutout na rin tayo kay Christina Austria at kay Tinay ng Almansora, Doha, Qatar. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay John Chinito from Chungli, Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Alpa Papa, Lapu-Lapu, Cebu. Shoutout na rin kay Clarissa Baldero. Shoutout na rin kay Gelo De La Rosa from Cavite. At shoutout na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Medyo marami-rami itong mga vlogger na isa-shoutout natin ngayon. At umpisa na natin. Shoutout kay Francine Journey ng Dubai. Shoutout na rin kay Modi Homeboy TV. Shoutout na rin kay Isip TV. Shoutout na rin kay Bata TV Vlog. At shoutout na rin tayo kay Magic Pin Proud Pinoy. Shoutout na rin kay The Hustler TV from Laguna. Shoutout na rin kay Life is So Good Channel. Shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin kay Dakuku Pam Vlogs. Shoutout na rin tayo kay MTV Ben Pascual from Saudi Arabia. At shoutout na rin kay Mikti TV. Shoutout na rin tayo kay Chirichen Taiwan Warrior. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Just Lani Vlog ng Canada. Shoutout na rin tayo kay Rani TV. Shoutout na rin kay Perdy Andrea. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Motorin Vlog. At shoutout na rin kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At dito na naman natin tatapusin ang vlog na to mga kanoypi. Maraming maraming salamat kasi nandyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng mga videos ko dito sa bansang Taiwan. At thank you so much ulit. Kita-kita na naman tayo sa next vlog. I love you all and stay safe mga kanoypi. Paalam ka na, Milo. Bye-bye! Kamo nga. Peace out!